Good morning!
Ha? Ay, meron kaming kamias.
Ayan mga kaibigan, ang dami pong bunga ng aming kamias. Ayan.
Mother ko yan.
Lalagyan natin ng ano, ng Christmas lights yan.
Nang?
Ayan, tuwang-tuwa yung aking mother dahil ang dami daw pong bunga ng aming kamias. Ayan.
Kaya nga pinagtatanggal ko na dito, oh. Dito pa kanina, oh.
Dami, oh.
Titignan mo to. Dito pa yan kanina, oh, dito.
Ang dami nga, oh.
Oh. Kaya nga tinanggal ko Oh, malalaglag.
Saan? Mapuno na?
Doon sa Maghanap tayo ng, sabi ni Inang ba naman, hanap tayo ng kamias, sabi niya.
Mother ko yan. Hi. Ay, dapat dito, sabi mo na.
Hindi ko nga naalala.
Tinuro mo na dito.
Bunga nito. Eh, doon kasi nagkakalbo na yung kamias doon. Wala daw pati dahon. Wala. Ito, ang dami yung ganda, oh. Dito pa, oh. Dito ako nagkuha, oh.
Saan?
Eh, dito. Tinanggal ko dito. Lagyan natin ng Christmas light ito.
Pwede ah.
Ang galing. At saka yung buhok niya, ang dami niyang ano. Ang daming dahon. Yung doon kinante,
Binibigyan ko nga yung mga tumitingin dito kasi may mga tumitingin yung mga bumibili.
Oh.
Pag may bumibili, tapos nakikita nila, gusto nyo, kuha lang kayo. Sabi ko na.
Oo, sabi mo. Doon sa Nalasin, maghahanap pa raw sila ng ano, kamias.
Wala pa daw silang
Nanay, maraming kamias dito. Kamo nga kay nanay nila.
Mamaya i-chat ko na lang.
Ay, wala na yun. Naluto na yung bangus nila niyan.
Ayan, tamang-tama po ito sa bangus. Ayan, bumili rin po kasi yung mother ko ng bangus. Ayan.
This one.
Opo.
Ayan. Kamias. It's a kamias, sabi.
Ayan, nandito lang po yan sa gilid ng aking sarisaristore. Ayan, oh, tinanim po yan ng aking mother dyan sa kabilang bakod. Kaya naman madali po nakikita ng aking mga customer at natutuwa rin sila kasi marami raw pong bunga. <laughs> Oh, ayan, di ba? Ang ingay ng mother. <laughs> Ganyan talaga pag mother. <laughs> Maingay sa umaga, sa tanghali, sa gabi. Ayan. Pero ayos lang yan. Okay lang yan. Ayan mga kaibigan, pakita ko po sa inyo yung tanim ng aking mother na kamias. Ayan, lumaki na lang po talaga siya dito sa side na to, sa area na to. Dati, tinanim po ito, ang liit-liit pa ngayon. Ayan, ang dami na niyang bunga, ang lago-lago, ang daming dahon, ang daming bunga. Ay, no, nakakatuwa. Kaya yung mother ko tuwang-tuwa <laughs> din.
Lagyan mo ng ano, ng Christmas light.
Ayan na, nag-request na po ng Christmas light ang aking mother dahil malapit na po ang Kapaskuhan. Advance Merry Christmas sa ating lahat, sa inyong lahat.
Okay na yan.
Ang dami, no?
Ang dami nga.
Na ano lang to nasisir. Pati yung buhok niya.
Patay na ito sikong.
Ha?
Kamias.
Anya na tayo.
Kamias.
Ayan na, meron na po tayong customer. Pero makikipagmarites muna. <laughs> Pasensya na kayo mga kaibigan dahil hindi ko po maita-translate sa inyo kung ano man po yung sinasabi nila, kung ano man po yung pinag-uusapan <laughs> nila. Hindi ko rin po maintindihan kaya pasensya na mga <laughs> tagapakinig, tagapanood, no, hindi ko maintindihan. Kasi po Ilocano po yung lengguwahe dito. So may ibang salita na naintindihan ko pero hindi po lahat. Pagka medyo malalim na yung sinasabi nila, eh, nagre-request na ako na pwedeng pakitagalog. <laughs> Yeah, mababait naman po sila dito at yan, nagtatagalog naman din sila. Yan po ang ating kamias. Yan, tanaw na tanaw mula dito po sa aking tindahan. Ayan, no? So, libre lang po yan mga kasari kapag may mga gustong humingi or kumuha. Ayan, binibigyan na lang po namin at sila na lang din po bahalang kumuha dito po sa puno ng kamias. Ayan yung aking mother, ang sipag-sipag. <laughs> Hindi rin po mapakali. Kailangan lagi siyang may ginagawa. Parang naboboring siya kapag wala po siyang ginagawa. Kaya yan, no? Kukuha na po tayo ng kamias para ilagay sa isda. Ayan, magsasabaw po tayo ng isda.
Ay, nahulog! Ay, nahulog pa.
Ayan, thank you Lord sa maraming bunga ng kamias. Ayan, maganda po talaga na meron po tayong tanim, no, ng mga ganito para kapag kailangan natin pang ulam or pangkain, hindi na natin kailangan bumili. Punta lang tayo sa bakuran natin at ayan na, merong libre. Okay? Ayan mga kaibigan, yung amin pong sarisaristore. Okay? Katabi ay kamias. Ayan mga kasari, hanggang dito na lamang po. Thank you, thank you, thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye. Happy selling. God bless.